Alaka!
Hinihingal ang P C X.
Sige, bira. Patay. <laughs>
Ikaw yan, Mike.
Oh.
Diretso.
Diretso. <laughs> Yawa, yawa parang nakawala sa kwadra.
Hinihingal.
<laughs> Chill ride ah.
Wala yung A B C, nahirapan eh.
<laughs>
Tawa, tawa, tawa na A B C.
Yeah.
Nawala na. Ina, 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 ina.
Yan na.
O, ito na. Eh, sa likod mo, sa likod mo.
Asa ka, Google.
Ah, bu ah, ang bukod.
Asa mo?
<laughs> Ay, dito, sa unahan.
Yo, iniwan niyo ako sa likod.
<laughs>
Eh. <laughs> Kaya mo yan.
Chill ride yan.
Chill ride.
Mike, tingnan mo, nag-play.
Oo. Di, oo.
Tingnan mo, nag-play. Tingnan mo, pula.
Di, oo nga, nagpupula nga. Di mo naman pinupos pag gumugulong ka eh.
Diyan, diyan ko sumemplang, Mike.
<laughs>
Diyan, yan yung ano na yan. Ito seven eleven na yan.
Unang long ride namin yun nila Nico.
Oo.
Pagkabundutan kami nun eh.
Tapos yan. Ang tataas ng mga bounce namin kay Nico, wala man lang ka bounce bounce. Sige, pasok. Pasok. Patay kayo dyan. Patay, patay. Wala, wag, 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 wag.
Ba?
Pasok, pasok. Paglabas ko, nandun na eh. Di na pwede. Wala nang atrasan din. <laughs> Putangin na, tinagos. <laughs> Naka-five ka lang. <laughs> Tangin.
P C X pala yan eh.
Oh, P C.
Ah, magbabol. Tighter.
Aray, aray, aray. Aray. Ay. Oh, luwag, maluwag dito.
Kaliwa lang, kaliwa lang.
Okay.
Flyover ba tayo? Flyover, di ba?
Okay, over.
Diretso lang, diretso. Ako na bahala.
<laughs>
Basta San Fernando.
Kalumpit.
Dire-diretso lang.
Aray.
Kanan, kanan, kanan.
Wag.
Oh.
Kanan, kanan, sige.
Oh, may van, may truck, may truck.
Kaliwa, kaliwa.
Tirahin mo ulit. Tirahin mo. Tirahin mo ulit. Subukan mo. Two hundred na, stop. two hundred na. two hundred na. Pinar mo na, pinar na, pinar.
Pwede pantay dito.
Ilan, ilan ang kuha mo?
one nineteen.
Sabi na, ha? Sabi sa'yo, ah.
Nagano kasi, naglilimit eh.
Hey, okay lang yan.
Ayan na.
Pagbalik, tira mo ulit. Okay lang yan.
Kaya nga,
Basta puputok-putok, okay lang yan. Basta mga ganun, testingan mo yung mga five hundred.
Huwag mo nang businahan.
wala side mirror.
Saka ilaw, ilawan pa natin. Kasi ilaw, ilawan natin sana.
Yung kay Nico, iba yung liwanag niya eh, no? Parang mapag na ano.
Alin?
Ang ganda ng ilaw mo.
Durog ang bola nito, panigurado.
<laughs> Hindi yan.
<laughs> Nung bumiyahe nga tayo ng ano eh. Ay! Di pala. Nung bumiyahe kami ni Mike ng ano, Dingalan. Yun yun eh, di ba? Yung pinicturean ko yung bola.
Oo, oh,
Putang ina, bakal.
Ba <laughs> bakal na rin natira.
Nawala na yung rubber eh. Top five.
wag, wag, wag. Nabot tayo, nabot.
So, three minutes.
three minutes.
Ayos na eh.
<laughs>
Ano, gawin ko, hindi ko kawal na tiknik.
Wag.
U-turn, U-turn sa kabila.
Wa wag na.
Na.
Ang ano, kukwentuhan lang tayo, no? Ay,
Okay lang yan. Magsaing muna tayo.
Hmm.
wala, sira kang ano eh.
<laughs> Saan pala yung ano, sisig kanina?
<laughs> Ano sa'yo?
Ah, dito ko ba nilagay?
Oo. Bit-bit mo yan eh.
Ay, doon ko na nilagay.
Parang.
Dapat bull!
Na.
Eh.
All that's left is a window to my soul. Come and get it.